O dakilang San Agustin.
Apostol San Pablo, Martir y Apostol de los Gentiles.
Tolo lege, tolo lege, kunin at basahin, kunin at basahin.
Matapos marinig ang isang tinig na nagbanggit nito, binuklat ni San Agustin ang Biblia at ang kanyang unang nasilayan ay ang sulat ni Apostol San Pablo sa mga taga-Roma na nagpapahayag ng pagpapanibagong buhay at pagbabalik loob dahil sa Ebanghelyo na namang siyang naging hudyat ng pagbabalik loob ni San Agustin.
Ito rin ang natatanging dahilan kung bakit sa ating hanay ay bahagi ang imahe ni San Pablo Apostol. Ang kanyang kapistahan ay pinagdiriwang tuwing ika-25 ng Enero at tuwing ika-29 ng Hunyo, kasabay ng pagpaparangal kay San Pedro Apostol.
Ang pagkakakilanlan ni San Pablo ay isang espada na sumasagisag sa kanyang pagkamartir sa pamamagitan ng pagpugot sa kanyang ulo at libro na kumakatawan sa kanyang mga sulat sa mga unang pamayanang Kristiyanong Hentil.
Ang imaheng ito ni San Pablo ay nasa pangalaga ng pamilya de Leon Garcia.
Apostol San Pablo, martir at apostol ng mga Hentil.
Ipanalangin mo kami.